Hey guys, ito yung update ng ano namin. Tiny house. Balay sa pobre. Muna siya, gina-double wall namo kay aron walay kuan. Dili siya masaliran ba? Di siya pag umuulan, tuwing umuulan. Pati doon, oh. Hindi pa kasi yan tapos. Pumapasok yung tilamsik ng mga ano, ng ulan. So, ito na ang, ayan, magulo pa yan, hindi pa yan naayos. Balak ko lagyan ng ano dito, vanity mirror. Pero, ayan sahig, i-tiles muna o kaya i-vinyl tiles. Vinyl na lang siguro para ano, tipid. So, ayan. Pwede na mag-ceiling or pwede hindi na. So, ito na. Ito, ano to? Sobra pa tong ano. Dito ko lang nilagay para. Ito yung mga gamit, oh. Magulo, magulo, magulo pa yan. Hindi pa siya na ano. Hindi pa siya na-organize. Palagyan namin ng ano dyan banda. Ng, anong tawag nito? Built-in cabinet. Para dyan na ihang yung mga damit. Saka lahat na, pati maleta, naka ano na dyan sa loob. Para walang gulo-gulo. Tapos, gamitan namin ng marine plywood. Para hindi masyadong maano. Mas maganda yung marine plywood dahil matibay. Tapos, ano yung pusa, oh, nanganganak, oh. Pusa ng kapitbahay. <laughs> Ming Ming! Kumusta, Ming Ming? Ang mga kitten. Hello, hello. Sus, pagka, nakagigil talaga. Tay, ang cute-cute talaga na, oh. Jing, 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 jing. Ay, jing, jing, jing. Na, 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 na. Gigil, sarap po talagang lamutakin ba? Na, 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 na. King kong, king kong, king kong. Ching, ka, ching, ka, ching, ching. Ching, ka, chika, titong. Ting, ting, ting. Wala, may ano pa naman sila, oh. Ang tawag nito, parang pulgas ba? Hawaan na dito sa nanay. Uy, naku, naku. Ambot lang. Na. Diyan na. Kumain na si Mingkay. O, naubos na yung pagkain niya. Tapos, ito mga gamit sa ano, dito na lang muna yan. Gamit sa panday.
Eh, yung ano ni Tamik. Ang tawag niyan? Amplifier. Tapos, ito yung pintuan. Papuntang tiris. Pero yung tiris may mga gamit dyan. Magulo-gulo pa yan dyan. Diyan namin nilagay yung ano, mga maruming damit. Laundry basket. Tapos may duyan. Diyan si Tamik natatambay. Ayan, naglalaba. Kalalaba ko lang. Sinasampay ko. Tapos, ito yung mga sapatos. Nandito yung mga sapatos. Ito, ilalabas namin to sa baba. Ibaba namin to. Tapos yan, extra ang ano, extra amakan. Tapos dyan na lang namin lalagay para ano, tapos lalagyan ko pa ng ano yan, ng nahaplasan namin ng diesel ba para iwas bukbuk. Lahat ng dingding. Tapos ito na yung mini garden. Asus. Yung tanglad kasi pag naubusan ako ng tanglad, maglalagay, kukuha lang ako dyan ng dahon. Meron akong bamboo, ano. Ito snake plant. Ito yung snake plant. Oh, talagang napakalakas niya. Oh. Kasi nahiwa niya talaga yung, ano, nabiyak niya talaga yung plastic. Tapos ito yung lemon. May bunga na maliit pa. Nilagyan ko na siya ng tubig na may sabon kasi may ano siya. Araka. Nabali. Meron siyang puti-puti ang tawag nito. Saka ano, nilalanggam. Nabali tuloy oh. Dami na yung bunga oh. Maliliit. Kaya lang nilalanggam. Meron akong sili. Tatanggalin ko sana yung sili na tumutubo dyan. Kaya lang, kawawa naman. Hinayaan ko na lang. Ito yung rose. Diyan ko nilagay kasi daanan to ni Mingkay dito. Oh, papunta siya ng ano. Diyan siya dumadaan. Diyan. Nasa sagi na yung ano, tanim. Tapos alugbati. Binawasan ko na siya ng mga dahon para mga ano, manalingsing ba. Inano ko na kagabi, niluto ko kagabi. Ito, sili. Marami na siyang bulaklak. Saka, kalabo. Ang tawag nito sa ano, Tagalog. Tapos ito, solar ano to eh. Electric fan na may ano, ilaw.
So sa gabi dito kami nag-ano. Kaya pag araw, binibilad namin yan para magkakailaw kami kasi wala pa kaming kuryente. Andun yung panel niyo. Balik tayo. Balik tayo sa loob. Buksan natin. Wow, ganda ng ano. Ang ganda ng kalangitan. Parang maraming mga anghel. Alhamdulillah. Glory to God. Super ganda. Paano kaya maano to? Hindi makafocus, oh. Okay, tapos sasara ko balik to. Kasi maano. Tawag niya, sobrang liwanag. Ito ba yung diesel na nilalagay namin sa para iwas bukbok bago i-double wall. Tapos baba tayo, guys. Tiny house talaga. Yung hagdanan bagong gawa. Masyadong maano talaga kasi maliit lang talaga yung ano, space. Lagyan pa namin to ng ano, ng handle dito. Oh. Tatlo, mga tatlo siguro. Gawa sa ano, 2x2. Tapos, yun, magulo pa. Magulo pa yan. Di pa tapos. Oh, wala pa siyang tiles. Tapos yun, oh, yung may bike pa dyan nakasabit. Bagong bike na binili. Inuna pa yung bike sa tiles. <laughs> Charot. Tapos yun, oh, naka ano, tawag niyan, temporary na kalan ba. Kasi marami kasing kahoy na pinutol. Sanga, sayang naman kung hindi magagamit. Tapos maano pa naman siya. Kaya kahoy muna ginamit namin. Pero meron kaming gas. Andiyan, oh. Yan yung sahig, tinitibag namin kasi hindi pantay yung ano, yung sahig. Wala kasing ano yung pantay dito eh. Walang, ewan ko. Nuclear. May gas kami, may lutuan kami dito. Yan.
Diyan, lagyan namin ng cabinet dyan. Cabinet. Tapos dito sa baba, ganun din. Para dyan ilalagay yung mga utensils, yung mga kutsara, yung mga kutsilyo, mga ganun, plato. Sa baba. Tapos doon sa ibabaw din. CR. Maliit lang talaga kaya ingat dito sa ano. Sa bagay, pag hindi matangkad, hindi ka naman maano dito, tamaan. Andito yung CR. Ay, madilim. Ito, kailangan pa tong ayusin, oh. Kasi hindi inayos ng panday. Mahal-mahal pa naman ang ano. Hindi sila maayos gumawa. Pangit. Kaya, gamitan ko na lang ng ano, flashlight kasi walang ano, ilaw. Kasi nakabilad pa sa araw yung electric fan. Ito yung CR. Diyan yung ano namin, lagay ng mga shampoo, sabon. Eh, wala pa rin kaming tubig. Nakakabit pa kami sa kabila. Tapos, uy, wala ano. Yan. Yan. Ganun lang. Okay. Ay, sorry. Sarado natin. Di pa masara, may hose pala. So, ayan. Oh, diyan kami nag ano, temporary lang yan. So, balik tayo sa taas. Yan, yung ceiling na yan, kailangan paayusin. Lalagyan pa ng ano yan. Baka yung PVC ano. Or kaya plywood na lang i-ano dyan. No. Balik tayo sa taas. Tadaan! Tatakpan yung nandoon. Para close na talaga siya. Wala na siyang, di na siya mag-ano, yung tilamsik ng ulan. Di na makakapasok. Kasi kagabi, ang lakas-lakas pa naman ng ulan. Pag malakas ang hangin.
Okay. Yung mga kapitbahay. <laughs> Nasa taas. Okay guys, bye-bye na. Update lang ako pag matapos na talaga to. Picturean ko muna.